Matapos nga namin maggamas nung nakaraan sa school ay eto namang aking kuko ang aking iintindihin. Bago nga sana kami maggamas ay naisipan ko nga sanang linisin yan kaso naalala ko nga bigla na kami nga pala ay maggagamas pa. Aba ay sayang naman kung lilinisan ko bago madudumihan na naman. Last palinis ko nga ng kuko ay nung nakaraan nag-recognition nga ang ate Kulot. At nung time nga na yun ay napakaikli nga ng aking kuko. Hindi ko alam kung ako lang yung nakakaranas noon pero kadalasan kasi na kapag ako ay nai-stress talagang eto talagang kuko ko ang aking pinagtitripan. Kaya naman nung pinalinisan ko nga yan at pinalagyan ko nga ng cutics ay hindi ko na nga gaano kinukutkot yung aking kuko. Kaya kung makikita nyo nga ay medyo mahaba na nga yung aking kuko. Iiwasan ko na talaga mga Marcis na siya nga ay maputol dahil talaga naman magdedire-diretso na talaga yan hanggang sa mapudpud na naman. Dahil sa totoo lang ay napakapangit talagang tingnan ng kuko ko kapag ka napupudpud. At syempre dahil hindi nga natin kayang linisan ang ating kaliwang kamay ay tayo nga ay nagpatulong na. Anyway, kapag ako lang ang naglilinis ng kuko ay tamang kuskus nga lang ay okay na sa akin. Dahil sa totoo lang mga Marcis ay napakabihira ko talaga magpalinis ng kuko sa iba. Papalinis nga lang ako ng kuko sa iba lalo na kapag may mga okasyon lang na akong pupuntahan. Anyway, baka may tumaas nga ang kilay at sabihin ay nasa bahay laang naman eh bakit nga naman kailangan pang mag-cutics o maglinis ng kuko. Wala din naman daw ibang gagawin sa bahay kundi mag-is-is ng kaldero at maglaba. At sasabihin ko nga po sa inyo ang dahilan kung bakit nga ba ako naglalagay nito kahit nasa bahay lang. Dahil para sa akin, ito po yung way ko para hindi ko na nga makutkot yung aking kuko. At siguro ay hindi na rin naman ako gaanong nai-stress kaya naman hindi ko na nga kinukutkot itong aking kuko. Dahil meron nga din kaming pupuntahan na birthday yan kinabukasan, eto nga't naglinis na nga rin ako para maganda-ganda naman tingnan. Dahil sa totoo lang po ay nakabalandra po ang aking kamay every time nga na ako ay magbibideo. At para maganda-ganda rin nga ang ating kamay kapag maglalaba.
Char!
Syempre kahit tayo ngayon mga nanay, paminsan-minsan ay kailangan din naman natin ng mga ganito. Pero kung afford na afford mo naman na magpasalon ay why not? Wala namang pipigil sa iyo, lalong-lalo na't ikaw naman ang magbabayad. Eh dahil for the tipid nga ang first na ako na nga lang mag-isa ang gumawa para sa aking sarili. Hindi naman ako manghihinayang kung ito man nga ay masira, kada nga ako'y maglalaba dahil hindi naman ako gumastos ng malaki. O edi i-retouch na lang, at least hindi ka na pupunta pa ng salon para ipaayos. Simula nga nang humaba na yung aking kuko ay medyo maganda na nga siyang lagyan ng cutics at maganda na nga rin siyang tingnan. Kaso kapag ikaw lang talaga gumagawa sa sarili mo ay napakahirap talagang lagyan itong kaliwa. Pero syempre dahil maarte nga tayo for today's video ay pagtiisan mo at pagtiyagaan mo. Pigil sa paghinga sa paglalagay dyan sa kaliwa at baka nga ni magkagulo-gulo. At sa wakas, after three years ay natapos din nga itong aking paglilinis. O diba, at akalain mo ay parang sa parlor din naman nagpalinis. Gumanda-ganda rin naman kahit papaanong tingnan. At yun lang po for today's video. Salamat sa panonood. God bless po!